So, hindi pa tapos ang first day. Magawa kami ng fruit cocktail salad.
Cocktail para bukas sa bawasan yung gagawin namin. Kasi ang dami namin, daming lakad bukas.
Kasi lalakad eh.
Parang i-ano namin yung maximize namin.
Para malamig na rin.
Maximize namin yung stay namin dito sa Makati. So, and then si Pristine kasi sawa na
Probinsya.
sa bundok tsaka puno nakikita, gusto building naman.
Yan. So, fruit salad cocktail. Tapos ako naman, hatiin ko yung peach hubs. Yan. So, ito yung peach hubs. Ay, peach hubs. Na aking hahatiin. Si Romel, nakikita niyo sa aking likuran.
Hello.
Yung kanyang, doon sa mirror. Nakikita niyo ba kung ano yung ginagawa niya? Dati, paano hati nito?
May pa, ano lang, pa cubes lang.
Iko-cubes ko?
Ano yan?
I ano, ihati mo sa apat. Tapos, oh, tas ganun ganun.
Apat lang. Kaya yung mga ano, mga prutas yung lumiliit. May mga lumalaki, may mga lumiliit naman. Tulad nito, yung peach hubs dati, lalaki na ito eh.
Kaya,
Yung maliliit na. So, bukas, ready na tong fruit salad. Fruit cocktail salad. Fruit cocktail salad plus, ano yung ano natin? Penne, pasta, pesto, penne, ham, tsaka soft drinks. Yun lang. Meron pa ba iba? Ay, ano, sushi pala. Mag-order tayo sushi. Yun lang. Tapos magde-decorate kami ng slide.
kasi kaming tatlo lang naman, so siguro okay na yon.
Hindi naman kailangan bongga.
Before kasi every
New Year.
New Year is may prutas kami, and then yung may mga yung family ni Bernadette is sa amin
May ano, may prutas. Sa ano, sa probinsya.
sa province sila nag-spend ng New Year, kasama namin sila, so marami kaming hinanda sa New Year.
Hindi naman gano'ng kadami. Sakto lang. Pero,
Hindi, madami na rin yun for us. Kumbaga, kasi nagbibili rin sila kuya ng food pandagdag dun sa handa every New Year.
oo.
So ngayon medyo simple din, and then dati kasi may mga Year of the Color pa kaming shirt na sinusuot. So ngayon,
Pantone color of the year.
siguro hindi muna for
Ngayon nga, ang dami ni-release na kulay kasi na-disappoint yung mga tao sa Pantone color of the year. Ano, kulay brown.
Yung mga, lagyan mo condense.
Ayan. Oo. Tikman mo nga niyo.
Teka lang.
Unahin mo muna yun, tikman mo na para.
Eh, subuan mo na ako nito. Bakit mo na? Basa na yung kamay ko eh. Habang sinisipag ako maghugas ng pinggan. <laughs> Sa bahay kasi bihira ako maghugas. Pag sinisipag lang.
Oh. Tikiman time. Ito, dito, sa harap nila. Tikiman time. Okay na?
Dagdagan mo ng condense.
Dagdagan ko pa. Oh, so, ito. Okay na.
Oo, yun na.
Tikman mo na to. Okay na to. Okay. So, pwede na to.
Can I mix it?
I-fridge na lang ito pagka natapos ilipat dito.
I wanna mix.
Iano na de?
I-fridge na.
Ba't di mo na lang ilipat na to sa ka-fridge? Lilipat na.
Sa'yo na.
Bakit?
Kasi.
Maasim. Orange juice eh.
Hey, I'm watching.
Siguro yung iba sa bowl na lang. No? Ay, dalawa.
Wala tayong takip eh.
Dalawa, no? Ilagay mo pa isang sandok pa.
Hindi, tama na.
Tama na yan?
Oo. Ito na po. Naisalin ko na itong fruit salad para bukas.
Oo.
So, i-secure lang natin kasi baka matapon sa loob.
Okay ba? Secured ba? Okay.
Para bukas, kakainin lang natin ng malamig.
Mas malamig na bukas.
Kasi kung bukas, ano pa to sa
Baka hindi na ma-chill.
ano, dapat pala yung apple, no?
Okay lang. Pwede mo naman siguro ihalo yan bukas.
Para bukas na lang.
Yung apple kung gusto mo.
Bukas na yung fridge niya.
So, may lalagay.
Ito na sa
Hindi nakababa. Lalamig kaya yan?
Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you in the back, the mood is right.
If I just had your number, I would let you know how I feel. You walk up to me, start dancing to the music, energies like this was meant to be. You take my hand, I feel my heart beat.
So, matulog na tayo.
Tulog na tayo. Hindi ko na element bukas na.
Mute mo na yan, Pristine. Off na. Tay. Gabi na, alas 12 na. Matulog ka na.
Ano rin yan eh. Meron din dun sa loob.
So this is where I sleep now. Can I show them again? Yay.
Where will you sleep?
Here.
Yun, oh.
A nice cozy bed.
<laughs>
And there's actually a secret storage in here. Wait, let me just turn on the light again. Okay, so this is a normal table to you guys, but when you open it, there's my tablet. So this is where I put my gadgets and all of my snacks, just in case I get hungry, and my belt right here. And this is where I put my clothes.
You already showed them this morning.
Oh yeah, but I'm still gonna show them. So we have here all of my clothes right there, all of my pajamas, and
Your undies.
my socks are somewhere in here.
You know. Ay, sorry, sorry.
Ariko!
Sorry, nak.
Ah!
Sakit? Sakit, nak.
Not that much.
Naipit. Sinasara ko yung ano niya.
So we have here all of my clocks.
Anong clocks?
My socks.
Socks.
And this is the sleeper area right here. This is where I put my shoes. And I'm watching. Yay.
Good night.
Good night, everyone. Good night. See you tomorrow, day 2.
Okay, so nilagay na ni Daddy Romel ang aming gamit sa dyan. Kasi hindi pa namin nailagay kanina dahil lumabas kami agad.
The next day.
So, nag-slice si Romel ng apple. Dala namin apple. And mangga. So, yan. Yung apple, hahalo niya dun sa salad.
Isa salad ng kanyang ginawa kagabi. Yun. Ang ano dyan, baka tumigas na. Hindi kaya. Nga.
Hindi naman sa freezer ito nilagay.
Hindi, I mean yung ano, yung cream niya. Baka nag-set na. Nakalimutan ilagay kagabi. Ah, hindi pa. Pwede pa incorporate. Yun. Isa naman doon nag-fix ng bed. Fix ng bed niya. Okay. Fini-feel niya talaga yung bedroom niya. Oh. <laughs> Ha? Yan oh. Dahan-dahan ah. Yun, para mamaya yan. Don't forget to
Don't forget to
Like, subscribe, and share. See you later, guys. Bye!
bye!